Hello, hello, hello po. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang umaga, maganda kayong lahat at magandang maganda tayong lahat. At magandang lalaki silang lahat. Yon. Nandito naman po ang inyong lingkod para naman po magdala sa inyo ng mga bali-balita na sa ating palipaligid. At bago po muna ang lahat, ay babatiin ko muna po ang ating ibang mga subscriber. Ito sila, sina Zach Sakulap, taga ano siya, Portland, Oregon, USA. Si Erwin Garatige, taga California. O, di ba, meron na tayong mga sa ibang bansa. Alfredo Macasieb, na siya po ay nasa Beirut, Lebanon. Yan, galing naman. Pedro Lorenzo Jr., Vilma Lazada, ganun din si Elsie Gama. Yan si Ma'am Elsie, lagi siya nagko-comment sa ating comment section, sa ating vlog. Nathaniel Bonson, hello, kumusta na? Si Arjun Cedric, ang aming president <laughs> ng HBU. <laughs> Classmate Malyari Mascariñas, Nestor Buena, kumusta na kayo? Rebecca Mendoza, ma'am, kumusta na? Napakabisi ni Madam. Site I, si Gala Wedrea, hello, kumusta? Shirley Fuentes, parang artista, nung kada ng pangalan niya. Mama Claire, TFB, JC, kumusta? Ludi Inoviso, hello classmate. Wow, dahil ko ng classmate ngayon. Si Yvonne Santiago, si Erica, happy birthday. Belated happy birthday pala. Yes! Lucky Ma'am, si Jennifer Pasio, si Ma'am Bekbek Dumelod, yan. Hello po sa inyo. Chai Cher, Manuel Ponce, Eva Fernandez, si Malditang Inday, si DJ Kyle 21. Yan po yung ano po kayo sa kanila, mababait po yung mga yan, mga TVJ Defender po yung mga yan. Subscribe po kayo, ganun po kay Jake Magnus. Yan, meron din po siyang bagong page ngayon sa FB page. Pwede po kayo mag-follow sa kanya, mag-likes at mag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. At napakasaya niyang magkwento. Yun. Basta masaya. Ganun din sa Real Talk Chicago. Subscribe din po kayo. Yan din po ay mga TVJ Defender. At ako naman po ay TVJ Legit Supporter. <laughs> Basta ko pong kinukwento ko sa inyo yung mga nasasagap ko din naman, sinishare ko sa inyo kasi iba-iba naman din tayo ng mga subscriber. Pero sa akin, nakataong subscriber ko, maraming halos pantay lang yung babae at lalaki, na mas madalas nga lang manood yung mga lalaki. Ba't kaya gano'n?
Hindi ko rin alam. Charis. Okay, yun na lang po muna ang ating mababati sa susunod na po yung iba. At topic natin ngayon ay tungkol kanina sa Eat Bulaga, yung tungkol doon sa babala. Huwag kang ganun. Huwag kang ganun. Babala, huwag kang ganun. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa mga teacher natin na napakataas talaga ng pagtingin ko sa kanila. Palakpakan natin ating mga guro. Ayan. Dahil ako mataas talaga ang pagtingin ko sa kanila kahit na meron pang mga guro na may nagagawang mali. Siyempre, hindi naman tayo perpekto, pero yung pagtingin hindi nababago. Dahil sa lahat ng mga nag-aaral, teacher ang nagtuturo nandyan. Sila ang pangalawa nating magulang. At dahil ngayon ay October month, ito po ay month ng ating mga teacher. So, pagpupugay tayo sa kanila. So, punta tayo, saan siya nakakonect? Nakakonect siya ngayon dito sa EAT. Naging topic tungkol dun sa mga SPED na teacher. Sa totoo lang, hindi madali ang maging SPED teacher. Dahil ako ay may anak na may special needs din. So, nung maliit pa yung anak ko, hindi ko pa siya na trace na meron pala siyang special needs. At siyempre, nakakaalam niyan yung ating mga nanay kasi tayong bagong ano, wala pa tayong masyadong alam. So, ang nangyari, pina-check ko, so meron siyang autism. So, kailangan niya ng special needs, saka special teacher na magtuturo sa kanya. So, kanina, ang nasa topic ay kung gaano kahirap maging teacher. Pero, yung iba nga, pwede naman sila mag-abroad at kumita. Pero mas ginusto nila na manatili sa bansa natin para yung mga bata talaga na nangangailangan ng tulong. Kasi hindi, tayo mga magulang, hindi rin natin alam kung anong ating gagawin. Pero sila yung mga nagpakadalubhasa kung paano nila makukup yung pangangailangan ng bata, kung paano sila tuturuan. At diyan nagbibigay pugay ako sa teacher ng aking anak. Teacher Lyle, hello po. Maraming maraming salamat po sa paggabay niyo rin sa anak ko hanggang sa ngayon po'y binata na siya. Mula nang siya ay 5 years old na siya ang nagturo o nag-therapy kung paano magsalita, kung paano. Pero matalino. Matalino ang anak ko na parang mas mataas yung IQ niya kaysa doon sa kanyang, yung edad niya. So, hindi siya nagsasabay. Anyway, hindi naman yung naging dahilan. Kaya ako ay nagbibigay pugay sa mga teacher na yung sa anak ko na Tinuro kung paano makipag-usap kasi mga ganyan hindi tumitingin ng diretso eh. Talagang wala silang focus. Kaya nila ang mga multiple tasking, kaya din nila yan. Lalo sa mga matatalino. Two kinds kasi yon, isang fast learner and then isang slow learner. At maswerte pa rin ako tang anak ko na napunta siya doon sa fast learner na Inglesero pa at hindi ko maintindihan yung dila ko ng kapilipilipit na kasi mahilig silang mag-English. Parang normal na yata sa kanila yung mga English na yan. Sorry, I cannot speak English. Hindi, kahit pa paano naman nakakaintindi tayo. So, nanonood ng TV, ganyan, puro English. Educational lang pinapanood, di ba? So, okay lang naman. Kaya yung sa mga teacher natin, na mga SPED teacher kanina, nung tinatalakay sa EAT, sa Babala, relate na relate ako. Kasi ramdam ko bilang magulang kung gaano rin kahirap, ang hirap ng mga guro, kung paano nila aayusin, ididisiplinahin ng mga bata. Kasi nandun din ako. Nung pinapatherapy namin, nung pinapatherapy ko siya, medyo pamahal ng pamahal, eh, hindi naman kami mayaman, pero kailangan mairaos na matuto yung bata. Yung 1 hour namin na dati ha, 500. Kailangan mag twice a week ka. Yung tinuturo sa anak ko, kanya yung 45 minutes, akin yung 15 minutes. So kasama ko doon sa natetherapy at nai-interview, tapos nagkukwentuhan kami, tapos kung ano na yung development ng anak ko, ng mga bata. At pagka no, sinisilip ko sila, kasi kailangan hindi kanila makita, meron kasing ayaw magpaiwan. So, yung salamin, parang anong tawag doon, yung kita mo sila sa loob, hindi ka nila kita sa labas. Comment nyo na lang, hindi ko alam ang tawag doon, baka magkamali pa ako, mabash nyo pa ako. So, ganun po yung nangyari. Kaya anong dinidiscuss ng EAT nila Tito Vic, Bossing Vic, Boss Joey. Relate na relate ako kanina. Talagang yung mga teacher, kahit na hindi mahalaga sa kanila ang halaga ng salapi, ang mahalaga sa kanila ay yung katayuan ng bata na nakasalalay sa kanila yung development ng bata. Kasi pag yun natuto magbasa, matuto magsulat, ano sa kanila yung credit? Hindi naman sa aming magulang eh. Kasi sila yung nagtiyagang nagturo. Eh nga talaga magbabayad ka kasi therapy yun at mahal yun. At mayroong special school dun, kaya nag-sped teacher sila kasi kulang na kulang tayo. Hindi natin alam kung saan galing yun, bakit may ganong mga bata, may autism, may diferensya.
And God knows, hindi naman natin pwedeng questionin. Di ba? Kung ano yung binigay sa atin, i-embrace na lang natin kasi ganun talaga yung buhay. Ang mahalaga ngayon ay yung natuto tayo dun sa mga teacher natin na talagang nagtsatsaga nagtuturo. Kaya maraming salamat dito sa TVJ EAT na sa araw-araw inaabangan namin yung babala. Kaya lang minsan nauubusan sa oras, kaya bitin. Every other day na lang may babala, minsan naman sunod-sunod. Kung ano yung magiging segment. Thank you very much. At bigla akong naalala, alam ko yan yung pinapalitan noon, nagka-problema noon sa kabila, sa Eat Bulaga GMA, na ang pinagustong palitan ay yung bawal judgmental. Eh dyan nga tayo marami natututuhan. Anong ipapalit mo? Made in, hindi ko alam kung anong made in yun. Basta, yun ang isa sa naging dahilan bakit nagalit si Tito Sen. Napapalitan mo yun, ang taas ng rating, tapos ang dami natututuhan ng tao, nakaka-relate ang tao sa kanila, tapos aalisin mo. No, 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 no. Ngayon, iniba nila yung pamagat, pero yun pa rin yung goal nila. May matutuhan ng nanonood, may matutuhan ng bawat magulang, ang mga anak. Lahat nakaka-relate, lalo na kanina nakarelate na relate talaga ako. Maraming maraming salamat po TVJ, EAT, TV5 sa pagpatuloy-tuloy po na programa, yung segment na babala. Yan. At talagang happy po ako at na-share ko rin yung aking mga nagiging experiences sa ating mga manonood. Okay? Yan po muna ating may paglilingkod ngayon at maraming maraming salamat po. Mabuhay po ang TVJ, mabuhay ang EAT, at mabuhay po ang TV5. At ako naman po ang Legit Dabarkads, si Travelits TV. Bye!